Magandang araw po sa ating lahat at ngayon po samahan niyo po ako na kumpunihin po ang washing na ito. Ayaw na po niyang umikot. Kaya tayo na, samahan niyo po ako na bubuksan natin ito sa likod. Ayan, yung tornilyo na yan, tatanggalin natin yan. Ayan, screw driver yan. Pasensya na, nag-iisa lang. Ito yung sa loob niya, yung mga wiring. Ito naman yung sa capacitor. Tingin ko capacitor ang sira dito eh. Ayan o. Tatanggalin natin muna yung plastic ah. Tsaka natin ititest. May kulay naman yun eh. Ayan. Tester. Set muna natin sa times 1. Connection niya. Ayan. Test natin yung wire kung may continuity. Ayun, meron naman. Meron siyang continuity. Ito yung sa motor niya, yung dilaw. Yung tekniko, pagputol ko sa dilaw para malaman kung matandaan mo, nilagyan ko ng palatandaan itong dilaw. Tinali ko siya para ibig sabihin galing to sa motor. Kahit magkabaliktad to, dilaw at saka blue, magka-depende naman din yan sa reading niya eh. Itong capacitor, test natin. Dapat nakaset siya sa times 10K. Ayan. Oo. Ayan, hindi pumalo. Ibig sabihin, sira. Kahit baliktarin mo pa, wala talaga siyang palo. Yan ang tama dyan, dapat pag pumalo siya, babalik naman kagad. Ito, binilhan natin ng bago. Kapareha lang ng volts, 400 volts tsaka 9 UF. Tinaasan natin ng konti. Kasi hindi naman ano yung kuryente dito sa amin eh. Ayun, may reading okay siya. Lagyan natin ng zinc. Dudugtong natin. Ito yung gagamitin natin. Babalot natin sa wire na dudugtong natin.
Kailangan din natin ng soldering iron, soldering lead. Siyempre. Yan, didikit na natin yung mga wire niya. Color coding naman yan mga kaibigan eh. Nasolda ko na siya mga kaibigan, hindi ko na lang siya pinakita. Ayan, tapos na. Tapos yung wala tayong pang lanay, kaya posporo na lang gagamitin natin. Kahit ano pwede, basta huwag lang siyang masira. Sa akin posporo, pwede kandila or lighter. Kaya posporo na lang gamitin natin. Ayan. Ayan, dapat yan. Para hindi ka na maglagay ng electrical tape. Lahat. Ayan, pula sa pula. Yung blue sa blue. Ayan, natapos na. Hindi ko na lang pinakita mga kaibigan, para hindi na masyadong mahaba yung video. Tapos na. Kailangan dito testing na lang. Testingin natin. Ito yung papunta sa switch. Ayan, testing natin i-plug mga kaibigan ha. Makikita natin. Switch. Ang ayan, ayan. Ayan, umaandar. Ayun. Okay na mga kaibigan. Sasara na lang natin para tapos na. Hindi nga pala ako eksperto mga kaibigan ha. Base lang po ito sa aking munting kaalaman. Salamat po sa inyong panonood.